Alhamdulillah, mga minamahal na kapatid sa Islam, magbibigay tayo ng ating opinion patungkol sa Maulidun Nabi o tinatawag ng birthday ng mahal na Propeta sallallahu alaihi wasallam. Tayo bilang Muslim ay wala tayong ibang pagbabatayan kundi ang Quran at Sunnah ng mahal na Propeta sallallahu alaihi wasallam. Kung mayroon man tayong matagpuan na dalil o isang katibayan na tugma sa isang bagay na yon, ay marapat lamang na ating itong panghawakan at sundin. Ngunit kung wala tayong makita na katibayan mula sa Quran at mula sa Sunnah, ibig sabihin kung ito ba ay ginawa ng mahal na propeta o kung ito ba ay ipinag-utos ng mahal na propeta, ay talagang ating kailangan natin sundin. Ngunit kung wala ay hindi natin pwedeng gawin. At ang Maulidun Nabi, bilang tayo ay nagbabahagi rin ng kaalaman, so dahil nga hindi matapos-tapos ang hidwaan o tinatawag na debate o pagpapalitan ng mga opinion o komento sa social media, at tayo rin ay magbabahagi ng ating opinion. So, ang Maulidun Nabi, mga minamahal na kapatid sa Islam, tingnan natin ang mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam. Siya ba ay nagdiwang ng kanyang kaarawan? Ang mga sahaba, si Abu Bakar, si Umar, si Uthman, si Ali, ang malalapit na mga sahaba sa mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam, sila ba ay nagdiwang ng kaarawan ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam? O kanila ba itong ipinag-utos? Tandaan natin, mga minamahal na kapatid sa Islam, ang mahal na propeta, siya ay namuhay ng 23 years. 23 taon siyang namuhay kasama ang Islam pagkatapos bumaba o dumating sa kanyang revelasyon. Ngunit kahit na kailan na hindi niya ipinagdiwang ang kanyang kaarawan, na hindi niya sinabi na ito ang gagawin natin, tayong mga Muslim, ito ang gagawin natin, na maghanda, o di kaya ay magtalakay ng kanyang talambuhay, o mga magdikr, o mga specific na mga gawain. So mga minamahal na kapatid sa Islam, tayo ay umiwas sa anumang mga bagay na hindi ipinag-utos sa atin, hindi pinangaral sa atin ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam, upang tayo ay makaiwas sa galit at puot ng Allah subhanahu wa ta'ala. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.